Hello Aquarius, so maligayang pagdating sa Disyembreng pagbasa mo, no? Ah, ito yung habang papalapit ang bagong taon, so ang energy ng iyong ruling planet, ang Uranus, no, na naghihimok sa iyo na sirain ng outdated na structure at maghanda para sa isang revolutionary na simula. So para before that, titingnan natin muna kung ano yung naging tema ng iyong ba, ng, ng iyong buong buwan, no? So at kung ano yung aral na natutunan mo, napaka-importante yan. At ang yung dapat mong iwan, no? Ito yung kumbaga suma total ng dapat mong iwan sa lahat ng nakaraan mo, no? Na, na buwan, kung ano isa, ito rin yung gagamitin din natin, syempre ang payo sa'yo ng tarot at ang dadalhin mong energy sa financial mo sa, at sa pag-ibig mo sa two thousand twenty-six. So ito yung sa financial at pag-ibig ang titignan natin, no? Kasi nakita ko yan ang importante, Christmas eh, no? <laughs> Ayan, so titignan natin, syempre dapat sa Christmas, masaya rin, no? Titignan natin ang budget mo dyan, no? Ayan, de, biro lang po. So titignan natin ang pinakasuma total, no? Yung equals is equals, no? Ang buwan mo lahat is equals to what energy, no? Parang gano'n. Nakuha niyo po ba? So, okay, so ano po ang sa kanyang pinansyal, no? Ang unahin natin ang iyong pinansyal. Mukhang nag-freeze tayo. Wait lang po. Linisin mo rin. Ate mo. Lang ko. Ayan. <clears throat> Titingnan natin ang iyong ano, no? Na, ang iyong tema. Pinansyal at pag-ibig ito, no? Unahin natin ang iyong pinansyal, no? Tumatalon. <laughs> Ayan, tumatalon si Emperor. Ang tema mo, aba, talagang hinawakan mo, you lead, no? Gumawa ka ng parang stra- structure mo talaga, no? When it comes sa pinansyal.
Okay, ano pa po, Spirit Guide? Ang kanyang natutunan. Ayan, tingnan natin ang natutunan. No? Logic. Ayan, yan ang nakita mo sa pinansyal. Ang pagiging importante pala ang pagiging logical mo sa ano, no? When it comes sa isip din, no? Sa pinansyal. Ayan. Tingnan naman natin ang dapat mong iwan. Six of Cups in reverse. Ah, Six of Cups. No, I'm sorry, hindi reverse. Six of Cups siya. And then, ang payo sa'yo ng tarot, ang payo ng tarot para kay Aquarius. Three of Wands in reverse. Tignan din natin ang iyong dadalhin na energy sa, ng, sa financial structure mo sa two thousand twenty-six. Ang you have the rebirth, no? Death. Ayan. Panibago ka talaga. That's nice. Then ngayon, titingnan naman natin ang iyong emotional structure or sabihin natin ang pag-ibig mo, no? Ano yung natutunan mo? Ano yung aral na natutunan mo? Kung saan ka na, kung saan nag-focus ang energy mo sa buong buwan, no? At ang suma total, ito bali pinakasuma total sa lahat na, uh, is equal to all energy, no? Na na-experience mo sa buwan, na, sa mga nakaraan. So, para po ito kay Aquarius. Hmm. Para po kay Aquarius. Aquarius, ayan, hindi ka na nagja-juggling, parang nagja-juggling ka, ano, kumbaga dati nagja-juggling ka, so parang, pero ang suma total pa rin yan, is parang nakaalis ka na sa juggling energy din. Or sabihin natin, mamaya explain natin, no? Or sabihin natin, hanggang ngayon, nagja-juggling ka, nagja-juggling ka pa rin, nahirapan ka pa rin i-balance, no? Tell us more, Spirit. Pag-ibig mo, tingnan mo, three, uh, three of Pentacles in reverse. Let's see more sa kanyang pag-ibig kay Aquarius. Ace of Swords ang dapat iwan. Ang payo sa kanyang emotional energy.
Hierophant, Justice, fairness, ang dadalhin mong emotional structure sa two thousand twenty-six, no? Then, kuha rin tayo, nak, ng mga guidance mo sa iyong financial at karera. Partnership daw. Ayan, lumabas na kaagad si partnership. And then, Archangel guidance. Tingin tayo kung sinong gagabay sa'yo na. Career transitions daw. Archangel Chamuel. Ayan, meron kang career transitions. So, mamaya, iugnay natin yan kung bakit ka may ganyan, no? So, <clears throat> sa financial mo, no? Ang dito, ang Emperor at Queen of Swords ang aral at Six of Cups ang iyong dapat ilisanin or iwaglit, no? O itanggalin. Ang payo ng tarot sa'yo, Three of Wands in reverse. At ang dadalhin mo sa two thousand twenty-six when it comes sa iyong financial is death, which is transformations, no? So alam mo ito, ito mo rito, ito yung parang napakalalim na napaka-Virgo na reading ito. Although na Aquarius, para sa isang Aquarius, no? So ang card mo yung dito yung parang nagpapahiwatig ng matinding pangangailangan para sa structure or let's say na paglilinaw ng mga idea at sabihin din natin ng, uh, parang matatapang na transitions sa pagtatapos ng taon, no? So, didetalye ko sa iyo, no? Ang, uh, kumbaga, ang Aquarius Audit Finance at Love Closure na spread ang gagawin natin para lubusan natin maintindihan. So, andito yung sa financial structure mo, ang iyong legacy, no? Ang pangunahing tema or sabihin natin ang, ang iyong finances ngayong taon din, which is the Emperor. No? Ang taon mo ay yung parang nakatuon sa pagtatag ng authority at structure din ng iyong pananalapi, no? Marahil, maha, marahil yung, yung sinubukan mo yung maging self-employed ka, marami kang sinubukan maybe, or, or sinabi na, sabihin din natin na medyo may i-manage ka ng isang malaking project o i-take control ng mga family wealth din. Ito yung parang Parang taon ng pagiging boss mo ang two thousand twenty-five mo, 'no? So halimbawa, hmm, sabihin natin sinimulan mong i-manage ang sarili mong investment, 'no? Yan yung mga investment portfolio, 'no? At siyempre, andiyan din siguro pinupuwersa mo rin yung sarili mo na maging discipline sa budget, 'no, bilang the Emperor, 'no? So isa pang halimbawa, yung naging team lead ka sa isang project din na sabihin natin na kailangan mo ring maging decisive tungkol sa mga financial resources na gagamitin mo, 'no? Talagang you lead, 'no? Talagang pinamahalaan mo ang financial mo, ang mga kaperahan mo, ang kayamanan mo. Hindi mo pinahawak sa iba, ikaw mismo ang gumawa, ano? Sinubukan mo rin at nag-work hard ka rin, nakita natin dito, ayan, nagsa-, sinubukan mo rin magtayo ng business siguro dito. O talagang you take control din, sabihin natin, sa mga family wealth mo, no? Talagang Aquarius, kaya makikita mo para magkasanib na Virgo energy sa bu-, sa, sa Aquarius reading, sa reading mo Aquarius, no? So makikita mo rin dyan yung sabihin natin na yun yung ikaw lahat ang nagdesisyon, no? Ayan. So kung makikita mo ang financial aral dito at ang leksyon na dapat mo ring dalhin, itong Queen of Swords. Ang, uh, actually yung aral nito yung matuto kang gumawa ng clear or unemotional o logical na decisions, no? Hindi ka yung nagpapadala sa emotions mo, no? Natutunan mo yung maging log-, yung kumbaga gami, logical na desisyon, no? Tungkol sa sa pera mo, no? Hindi ka nagpapadala, oy, kunyari, bawa boss ka, di ba? Being the emperor. O may sakit yung nanay ko, mano, kailangan kong ganyan, o yan. Hindi ka, <laughs> hindi ka nagbibigay kaagad or sabihin natin, he needs some evidence bago ka maglabas, no? Ng pera, parang ganun po. Yan ang natutunan mo. So yung the, the way you handle the money, no? Hindi mo pinapairal kahit sabihin mong sige, na, na, na ospital, uh, hindi mo kaagad binibigay. Parang medyo matigas ang puso mo rito, no? Hindi ka kaagad padadala, no? Yan. Sample lang po yan, no? So ito rin yung sabihin natin din, uh, ang natutunan mo ring aral, maaral yung gumawa ka ng clear at sabihin din natin nga na pagtungkol sa pera, parang hindi ka nagpapadala sa mga sentimentality, no? Or guilt. Kapag nagtat-, halimbawa, pag nagtatabas ka ng mga hindi profitable na spending din or investment sa'yo, no? So, halimbawa, no, sa sitwasyon na sabihin natin, kailangan mong dalhin ang aral na putulin ang isang subscriptions or sabihin natin ang monthly expense na alam mong hindi mo na kailangan, kahit na nagbibigay ito ng comfort sa'yo, no? Kumbaga, uh, kino-close mo na yan, no?
Kumbaga, pangalawa pang sabihin natin, pangalawa pang example is yung natutunan mong magbigay ng firm at logical na boundaries sa pamilya o sa friend, no? Tungkol sa pagpapahiram din ng pera, no? Which is you are very, very wise, no? Ngayon, ito naman, ayan, no? Kaya nga hindi mo ginagamit ang emotions mo when it comes to, you know, yung biglang magbibitaw ng pera sa financial mo rin, no? Andito rin yung financial habit o sabihin natin, gawain na dapat iwan is ang Six of Cups. No, kailangan mong iwan ang habit na mag-aksaya ng pera sa mga nostalgic or sabihin natin sa past na attachment, no? Or sabihin din natin huwag, ah, huwag maging masyadong sentimental sa mga material possessions o past memories na nagdudulot ng financial na, sabihin natin, financial drain. Ayan, kasi nga you are thinking what you're spending, no? Kumbaga, hindi ka basta-basta gagastos, no? Kaya na, kaya paldo ka, no? <laughs> Aquarius. Mayaman si Aquarius, ha? Ayan, kita mo? Very wise, no? Sa Six of Cups pa, ah, magbigay tayo ng halimbawa. So, halimbawa, no, i-, ah, iwanan ang habit na patuloy na pag-invest sa lumang business idea na matagal nang hindi gumagana, no? Dahil, dahil lang sa attachment dito, no? Kung makikita mo rin dito, um, isa pang halimbawa, yung palayain ang tendency na gumastos ng sobra para sa mga regalo, no? Ayan yung mga reunion para sa mga relive na past memories, no? Ayan, so very wise si Aquarius, ayan. Hindi siya kuripot, ha? Ma-, very wise lang siya gumastos ngayon. Yan ang natutunan niya sa buong buwan na karanasan niya, no? And then kung makikita mo, ang pangula, ang panghuling financial payo, payo para sa Disyembre sa'yo, no, ito yung three, three of Wands in reverse. Kumbaga, um, ang payo yung parang iwasan ang hesitations o delay sa paglulunsad ng mga future plans or sabihin natin mga ventures, no? It, ang progress mo ay stuck dahil sa lack of visions or fear of commitment yan, no? So, yan yung si-, yung sinasabi na para panghuling payo sa'yo, no? Ibig sabihin din, ah, kailangan mo mag-commit sa isang long-term na saving plan or investment na matagal mo nang pinag-iisipan. Huwag nang maghintay pa, no? So, pangalawang example natin dito yung kung plano mong mag-apply ng bagong trabaho, kumbaga humingi ng raise, no? Simulan mo na yung proseso sa Disyembre, no? Ayan ang sabi sa'yo. Biglain, bigla, ano, kumbaga grab the opportunity right away. Yan ang pa-, ayan ang plano sa'yo. Kung makikita mo rito, no, talagang bago ang, ang bibit-bitin mo, bagong pananaw mo sa when it comes sa iyong financial o sa paghahawak ng pera mo. Ito yung financial energy na dadalhin mo sa bagong taon, which is death, which is this is transformations, no? Kumbaga dadalhin mo ang energy na ganap na transformations at mara-, at lahat closure. Ang two thousand twenty-six mo actually yung magsisimula sa pagtatapos ng isang major fi- financial chapter mo. O sabihin natin, yan yung trabaho, utang, spending habit. Ayan, makikita mo meron ka ritong career, career transitions, no?
Mamaya explain natin, no, bakit connected yan. So, so kung makikita mo rito, lahat parang yung pagsilang sa'yo ng bagong yugto, no? Yung halimbawa is yung ang simula ng taon mo yung magdadala ng biglaang job change kagaya ng sinasabi rito, no, di ba? Ang galing, di ba? Connected. Hindi ka ba kinikilabutan? O, ayan, may career transitions ka, may rebirth ka. Kumbaga, everything is new, no? Kasi na-close mo, ma- mako-close mo lahat. No? Magkakaroon ng kaliwanagan sa'yo, closure ang lahat ng bagay na naiiwan mo sa two thousand twenty-five at kung anong dadalhin mo sa two thousand twenty-six is ang pagbabago, which is nice. So, yan, halimbawa lang naman yan, may biglaang job change or sabihin natin major debt pay, uh, pay off, ayan, nabayaran mo yung mga utang mo lahat, or sabihin natin mayroon ka rin na, nabentang property. Ito kaya yung unavoidable na transitions na mangyayari, no? So, isa pang halimbawa, yung, yung ang vibrations mo ay magiging new beginning dahil sa force and release ng old money structure mo, no? Which is good. Kung makikita mo rito naman, so babalik tayo dito sa iyong emotional. Sa iyong emotional structure naman, ang iyong relationship na sinasabi dito, kumbaga ang pangunahing siguro sa buong taon naman, no? Some of you naman hindi nanatiling single, no? Pero may, ito pa rin ang suma total na nakikita natin. So, pangunahing tema ng iyong pag-ibig ngayong taon ay ang, ang Two of Pentacles in reverse. So, ang taon mo yung may temang kawalan ng balanse sa pag-ibig din. Medyo sabihin natin nahihirapan ka or sabihin natin i-juggle ang relationship mo at ang personal freedom mo, no, Aquarius, dahil maybe because you are because of yung work life mo eh, balancing balance, malamang baka diyan ka nag-focus sa work life mo rin, no? Kumbaga ito rin sabihin natin nga nahirapan ka because of that, no? Pero halimbawa, no, uh, naging stressful ang taon dahil sinubukan mong balansehin ang dalawang romantic interests o ang family responsibility at ang social life mo rin, no? So halimbawa pa, yung ang iyong relationship halimbawa yung nagdulot ng stress dahil sa hindi stable ang schedule mo or yung priorities mo, no? Dahil napakabalanse ng iyong financial dito, ng iyong sa career dito, kasi um, kumbaga nag-focus ka rin siguro din sa pagpapayaman, no? O sabihin natin may relasyon ka pero medyo napapabayaan mo ang relasyon mo dahil nga sa pagpapayaman mo, no? Parang ganon. Yan ang parang pinakatema ng the whole year mo, no? And then kung makikita mo na dito, ang emotional aral at leksyon na dapat mo ring dalhin, no? Ang Three of Pentacles in reverse. Bakit kahit reverse siya, bakit nag-iito ang aral sa'yo? Ang aral ay hindi lahat ng, ang sabihin natin ng relationship ay nakatuon sa teamwork.
'no, o mutual commitment, 'no? Dapat mong dalhin ang la ang aral na kilalanin kung kailan one-sided na ang effort o sabihin natin kung kailan hindi mo na nakukuha ang value mo mula sa partnership, 'no? So halimbawa, 'no, ang sitwasyon, ah, natutunan mong iwanan ang isang grupong setting or sabihin natin ang social circle na hindi na-appreciate ang input mo. Ibig sabihin, ah, sabihin natin diyan sa ano mo, o kumbaga iniwan mo na lang yung love life mo kasi parang tingin mo is hindi ka naman din bina-value, hindi ka rin naman minamahal, kaya iniwan mo. Parang yun natuto natuto kang mabilis na kumawala, parang gano'n, 'no? Which is good thing din 'yan, 'no? Halimbawa rin, ah, para lubusan mong ma maintindihan, 'no? Kumbaga dapat mong dalhin din yung kaalaman na hindi sapat ang effort kung walang mutual investment or le- long-term goals din, 'no? Parang 'yan ang natutunan mo sa pagdating sa re- sa iyong long-term na relationship din. Kumbaga sabihin natin is ah, yung partnership, ah, kumbaga hindi yung mga tao na kasama mo na hindi ka ini- ina-appreciate, hindi kumbaga they are very wise to you, inalisan mo, 'no? Yung madaling pagdesisyon sa pagkawala, ano, na nakita mo rin na hindi lahat ng kasama sa grupo, hindi lahat porket teamwork is gonna work on your part, 'no? Parang gano'n. So sabihin din natin ang emotional burden na dapat mo rin gawain, na dapat mo rin iwan ay ang kailangan mong iwan ang gawin ng paggamit ng logic at argument para sa para saktan saktan o magtatag ka ng emotional barrier, 'no? Pala ayan, kasi ginagamit mo ang logic mo rito sa financial, parang nag alam mo tamang-tama, kaya napabayaan mo rin siguro ang relationship mo, 'no? Talagang kasi you build some structure, naging emperor ka, 'no? Ikaw yu- ikaw nag-lead, ikaw ng ano, pati relasyon din nadamay. Kaya pinapaiwan <laughs> sa'yo 'to, 'no? Wag mo daw dalhin itong parang pagiging paggamit ng panay logic, argument para saktan o magtatag ka ng isang emotional barrier, 'no? Kumbaga palayain mo rin yung need na laging maging intellect ka, superior o sa partner mo, 'no? Kumbaga kung ano yung ginagamit mo sa financial mo, wag mong gawin sa emotional mo, 'no? Kaya kaya kahit maganda sana itong Ace of Swords, pero nasa posisyon siya ng ano, eh, iba yung basa natin ngayon, eh, di ba? Dapat iwan, nasa posisyon siya ng dapat iwan. Ngayon marirealize mo na na ang talagang nagja-juggling ka sa relationship, hindi mo mabalanse, 'no? Kasi yung yung style mo sa strategy mo, yung structure mo sa financial mo, kitang-kita Emperor, ang maganda, oh, Queen of Swords, maganda. Maayos ang financial mo, Aquarius. Kumbaga, hindi mo hindi uubra yan sa pinans sa ano, sa emotion, sa pag-ibig o sa relasyon, 'no? Kumbaga, ayan, panay ka trabaho sa mga single, kung bakit single pa rin, pa trabaho, hindi nga nababalanse ang ano, 'no? Kumbaga, kung makikita mo rin dito, Kaya pinapaalis 'to sa'yo sa emotions mo, 'no? Yung gina yung the way you handle your ano, different dapat daw sa the way you handle sa iyong relationship nak, no? So, iwan yung tendency na gamitin ng harsh truth para i-push i-push palayo ang taong nagmamalasakit din sa'yo, no? Ayan. So, ngayon naintindihan mo na bakit ang Ace of Swords ay pinapaalis sa'yo. Parang sabihin natin, ito yung emotional burden mo, no? Ito yung gawain na dapat iwan, no? Sa isang, sa when it comes sa iyong emosyon o sa pag-ibig mo, no? Ayan, maliwanag, no? So, kita mo naman ang panghuling emotional payo para sa'yo sa Disyembre. Ang payo nito yung ibalik ang commitment at tradition sa iyong relationship, no? Kumbaga, maghanap ng structure or vows o guidance mula sa mga established system, no? Kung may partner ka, i-affirm ang commitment mo, no? So halimbawa, no, mag-usap ng mas seryoso tungkol sa long-term goals ng inyong relationship, no? At magtatag ka ng vows o rules na pareho kayong susunod, no? Hindi lang hindi lang siya, dapat ikaw. Hindi lang ikaw ang boss, no? Kumbaga kayong dalawa daw. Nakukuha mo? So, kumbaga, isa pang halimbawa, yung halimbawa, humingi ka ng payo din na sabihin sa elder o sa isang counselor tungkol sa emotional problem. Kasi, or sabihin natin, uh, kung may, kung family problem, punta kayo sa consultant, no? Legal, ad, uh, mag-ano kayo, advice about family, family advice, no? Marami pong ganyan. So, kung makikita mo rito, nakakatulong ang ano, no? Ang sabihin natin, ang consul, ang ang advisor when it comes kung kung nahirapan ka i- i-level, i kung nag kung hindi mo mabalanse ang pamilya at ang iyong career or tran or sabihin natin yung pinagkakabalahan mo, no? And then nakikita mo ang justice dito, ito yung emotional energy na dadalhin mo sa bagong taon. Uh, dadalhin mo ang energy ng katarungan, balance at fairness. So, ang bagong taon ay magdadala sa'yo ng kasay- kasanayan sa paggawa ng matuwid na desisyon, no? At syempre, yung pagtanggap ng karmic reward o consequence mula sa past actions mo. Ito, mga past actions mo, no? Yung suma total mo, naaalala mo yan? So, yan. So, sana makatulong ito, no? At mai-audit mo lahat, no? So, halimbawa din dito, yung relationship na may fairness at mutual respect ay sabihin natin, uh, maaring umunlad, no? Halimbawa, ang hindi at ay sabihin natin may mabilis na matatapos ang lahat ng unbalance at dynamic ay maaayos mo rin.
So, ikaw yung magiging objective at unbiased sa pag-evaluate ng mga taong pinapa, ah, pinapapasok mo sa buhay mo, no? Parang they will treat you well, no? Parang ganun din. O ikaw din dapat treat them well. Ayan, dapat balance nga. Ayan ang sinasabi. So, dadalhin mo na yan. So, naging aral sa'yo yan, nalaman mo ang pagkakamali mo, no? Pati payo, pinakinggan mo, no? Parehas kayong balanse. You find balance sa iyong emotional structure. Ba, maganda ha? So, kung makikita mo rito, nak, ito si Archangel Chamuel, meron kang career transition, no? So, ang nakalagay dito, your life purpose is triggering a blessed career change, no? Kagaya mo ito rin, transitions din to, no? Death transformations din yan. So, kung makikita mo, ang death card na, fi-, na ito, no, na nakikita mo, finances, ito yung kumikumpirma kay Chamuel, ni, ay, ni Archangel Chamuel. Ang major transitions ay nararamdaman mo ay totoo at ito yung isang positive career shift, no? Ang instability na nararamdaman mo na Two of Pentacles reverse, ito yung dahil sa matagal mo nang pinipigilan ang transitions na to. So, i-welcome ang pagbabago dahil ito ay isang divine timing para sa fulfilling work mo, no? Ayan, i-welcome mo because that might be your, ano, yan, yan, yan ka talaga uunlad lalo, no? So, kung makikita mo ang dito rin ang partnership din, no? Si Archangel of Abundance, which is giving you this partnership, ang sabi rito, allow helpful, supportive partnership into your personal life and career. And both parties benefit as a result. You are receiving help from heaven and from a person who brings needed skills and resources. No? Uh, ang pagkakaano ko rito is, sometimes may darating na tao sa inyo na ma- make your balance, magiging balance kayo. It could be either na yung persons na yan, padala yan dahil baka yan yung kakulangan sa ano mo, sa idea mo. Baka yan ang makaresolba to make it whole ang iyong mga plano. Halimbawa, ikaw meron kang pe- pera, no? Pero kumbaga, yung pero yung business plan mo wala kang magawa. Kumbaga, you have the money, pero ang darating na tao sa'yo is yung may utak na parang maging ano kayo, para mag-execute ng plan. Importante daw yan sa'yo, ang partnership. No, maaring sabihin natin, puno siya ng idea, ikaw puno ka naman ng pera, no? Kumbaga, pag nagswak yan, ayan, mag, ma-, ma-, ma-execute ang plano, no? Magkakaroon kayo talaga ng business. So, kailangan daw ng partnership mo. So, hindi lang yan, baka maaari din ang isang helpful, supportive din, uh, na makakahanap ka rin na isang supportive partnership din itong December or January, no, sa two thousand twenty-six na kayong dalawa ay magbebenepisyo. Parang yan ang, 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 uh, what I'm getting here. Tsaka yan, uh, parang kumbaga, bi-, ibibigay sa yan. Parang yan ang gift ni Lord sa iyo para sa iyong December. So, kung makikita mo rito, yung you both exchange energy, energy kayong dalawa na isa so, uh, to make, to make it, to execute it, no? Para mas lalong makakatulong sa iyong financial din, no? Sa mga magbi-business, importante. It might be also na Very supportive din ang tao na yan na darating sa'yo, no? At ganun din sana daw sa iyong personal life din, nak, no? Ibig sabihin, support each other, no? So, kung makikita mo rin yan, uh, so, ang abundance mo ng two thousand twenty-six yung darating din sa, sabihin natin, sa pamamagitan ng strategic na partnership at collaborations, no? Ito yung, ayan, eh, kumbaga, yan yung direktang hamon ng Three of Pentacles reverse mo, no? Ito. Ito yung sabihin natin na ang aral na dapat dalhin sa pag-ibig, kailangan mong mag-invest ng mutual effort at teamwork, hindi lang sa individual na innovations mo. I-identify yung mga partner sa businessman o love, no? Na ito yung siyempre karapat-dapat na effort mo at i-commit mo dito ng Hierophant kasi andito. Dapat you need to commit. So, ang iyong wealth ay nakalink sa kalidad ng iyong network na, okay? Ayan, pengi naman ng like and hype dyan. At syempre, mag-subscribe ka na rin kung hindi ka pa nagsusubscribe. At syempre po, marami rin pong salamat sa mga patuloy na nanonood, no, sa ating mga subscriber. Thank you so much, no? So, kung alin ba ang uh, leave comments below po, no, kung ano masasabi nyo sa inyong suma total. Ayan. So, thank you so much po and God bless you, no? Ayan, thank you. Uh, thank you so much din po sa mga nag, ano, no, sa mga nagdo-donate.
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out?
Ayan, thank you.
A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In H A R, everything will be revealed to you. In H A R, you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had